Ayun no, magandang magandang araw sa inyo lahat. Sana magandang araw nyo. Malalaki na tong tanim namin. Malalaki na yung bunga niya. Oh. Sayang yung tubig na maabot dito sa daan. Walang silbi. Malalaki na oh. Kaso maraming damo. Pero maganda pa rin yung bunga niya. Medyo mahahaba rin. Diba? Mga isang buwan pa siguro. Mga katapusan ng March. Pwede nang ano, tigil yung tubig niya. Meron na kayang ano? Meron na. Parang gatas na dito sa loob niya eh. Hmm? Kaya ilang buwan na to? Tatlo. Tatlong buwan na itong tanim namin. Lalaki rin, ang lulusog. Hmm? Ay, ang lulusog. Ang ganda tignan. Isang buwan pa bago matuyo. Tapos isang buwan na walang tubig para matuyo ng husto. Tapos dalawang linggo siguro na ano, kaya tatlong linggo na harvest. Tapos mag-aakot ng gayame. Isang buwan. <laughs> Tapos pwede na magbakasyon ulit. Nandun yung isang farm namin. Meron din doon. Hindi lang kita ngayon.